Ayan, mga amisis, no, magkano ba daw ang kikitain? So, 2% po yan, no? So, yan, ang nag-load tayo ng 20, may tubo tayong 0.40 sa 20 pesos, no, na rebates. So, kung makikita nyo, 500 yan before, naging 480.4 na lang, no? Of course, pag dami ng niload nyo, mas malaki yung kita ninyo. So, may notification, nakikita nyo, may nagdo-notify. Lalabas din siya sa transaction history. And nakikita nyo yung balance niya. So, 4.80, 20 niload nyo. So, may tubo ay 4.4, no? So, yung rebates nandun din sa transaction history. So, talagang matitrace nyo lahat ng inyong kikitain dito sa GoEarn natin, no? Yung ibang tindahan, nagpapatong pa sila yung mga usual, no? So, hindi ko sinasabing gawin niyo yun, but yung iba magsasabi, ba, maliit lang yun, kita 0.4 lang, no? Yung iba ganun yung ginagawa, nagdadagdag pa sila sa 20 pag sinisingil na sa customer. Pero yun ay nasa sa inyo po, pero hindi po yun inaengganyo, no?